Magandang maulang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Suspendido ang klase sa malaking bahagi ng Metro Manila dahil sa masamang panahon. Nakaalis na ang bagyong Hanna pero patuloy pa rin itong pinapalakas ang hanging habagat. Ang detalye mula kay Marita Muahe.
Patuloy pa rin ang maulang panahon kahit nakaalis na ang bagyong si Hanna sa bansa. Ayon sa PAGASA, as of ten A M, tinatayang nasa three hundred sixty kilometers ng hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes ang sentro ng bagyong Hanna. Lumabas si Hanna mula sa Philippine Area of Responsibility bandang alas otso kaninang umaga. Kumikilos ito patungong west-northwestward ng Taiwan Strait sa bilis na fifteen kilometers per hour. May lakas itong one hundred twenty kilometers per hour at bugso ng hanging nasa one hundred sixty-five kilometers per hour. Patuloy na pinapalakas ni Hanna ang hanging habagat na magdudulot ng maulan at mahanging panahon sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera, Nueva Vizcaya, Katimugan ng Aurora, Zambales, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Occidental Mindoro, Romblon, Marinduque, hilagang bahagi ng Palawan, kabilang ang Calamian, Kalayaan at Cuyo Islands at malaking bahagi ng Calabarzon, Bicol Region at Western Visayas. Sa Metro Manila, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa Caloocan City, Malabon, Marikina, Parañaque, Pasay, San Juan, Valenzuela at Quezon City. Walang pasok mula preschool hanggang senior high school sa Mandaluyong at Navotas City habang suspendido ang panghapong klase sa Quezon City. Wala ring pasok sa lahat ng antas sa Malolos, Bulacan, pati ang ilang piling antas sa San Carlos, San Fabian, Alaminos, Aguilar, Mangaldan at Bani sa Pangasinan. Sinuspindi na rin ang klase mula preschool hanggang senior high school sa lalawigan ng Benguet. Samantala, nag-anunsyo na rin ng suspensyon ng ilang court operations para ngayong araw ang Korte Suprema. Kabilang sa mga sinuspinde ang operasyon sa mga korte sa Dagupan City at sa Hall of Justice sa Lingayen, Pangasinan. Kanselado na rin ang ilang biyahe ng Philippine Airlines at Xiamen Airlines sa Manila papuntang Xiamen, China. Maging ang Cebu Pacific flight na Taipei, Manila ay kanselado na rin dahil sa masamang panahon. Para sa P N A Headlines, ako si Marita Muahe.
Sa iba pang balita, nakahanda ang pamahalaan na makinig at tumulong sa mga retailer ng bigas na maaapektuhan ng itinakdang price ceiling.
Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, naiintindihan niya ang hinaing ng mga nagtitinda ng bigas na tumututol sa itinakdang price ceiling. Aniya, kinakailangan ng masusing pag-uusap at pagpaplano para makahanap ng isang win-win solution. Dagdag pa niya, naiintindihan nila ang problema ng mga tindero na bumili ng bigas sa presyong mas mataas kaysa sa itinakdang price cap. Kabilang sa iniisip na solusyon ay ang pagbibigay ng ayuda sa mga tindero. Nagbabala rin si Romualdez sa mga trader na mananamantala sa price cap. Aniya, maaaring ma-raid ang makumpiska ang mga bigas na iligal na inangkat o kung makikitang may nangyayaring hoarding o pananaga sa presyo ng bigas. Sa ilalim ng Executive Order number thirty-nine na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, itinakda ang retail price ng regular milled rice sa forty-one pesos kada kilo habang forty-five pesos naman ang para sa well-milled rice. Ipatutupad ang price ceiling simula bukas, ikalima ng Setyembre. Aabot na sa mahigit dalawang daang tao ang nahuling lumabag sa gun ban sa unang linggo ng pagpapatupad nito, kaugnay ng papalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre at trenta. Ayon kay P N P spokesperson at Acting Public Information Chief Colonel Jean Fajardo, dalawang daan at labing-anim na tao na aresto habang nasa isandaan at tatlumpung armas ang nakumpiska na nila. Ang mga ito ay nahuli sa mga itinakdang COMELEC checkpoint mula August twenty-eight hanggang September two. Malaking porsyento ng mga lumabag sa gun ban ay pawang mga sibilyan habang nahuli rin ng dalawang security guard at dalawang tauhan ng militar. Limampu't siyam sa mga nahuli ay mula sa National Capital Region at nahulihan ng mga baril, sumpak at iba pang nakamamatay na gamit. Sa ilalim ng gun ban, bawal magdala ng mga armas sa mga pampublikong lugar maliban sa mga naka-duty na alagad ng batas at otorisado ng Commission on Elections. Maglalaan ng giant telecom company sa Japan na I P S Incorporated ng halagang one hundred million U S dollars o katumbas ng lima punto anim na bilyong pisong pondo para sa mga bagong pamumuhunan sa bansa para sa taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. Pumirma kamakailan sa isang Memorandum of Support sina Department of Communications and Information Technology Secretary Ivan John Uy at I P S Chief Executive Officer Koji Miyashita sa isang seremonya sa Tokyo. Ani Uy, ito ay para sa pagpapalawig ng isang makabago at mas ligtas na gateway o data connectivity ng Pilipinas. Samantala, nag-alok din ang Infinivan Incorporated, isang affiliate ng I P S sa Pilipinas, na aabot sa apat na bilyong pisong investment sa ilalim ng isang public-private partnership na magpapabilis sa magpapatupad ng broadband ng MASA program ng Administrasyong Marcos. Pasok sa panukala ng Infinivan ang nasa dalawang libo't pitong daang kilometro ng fiber optic cable na may dalawampu't anim na bagong landing points na magdurugtong sa Luzon, Visayas at Mindanao.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.